Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ngayon sa social media ang balitang pumanaw umano si Trevor Magallanes, dating asawa ng komedyanteng si Rufa Mae Quinto. Matatanda ang naging usap-usapan ng tila paghihiwalay ng dalawa matapos mapabalitang dumaan sa matinding pagsubok ang kanilang relasyon noong nakaraang taon. Sa isang panayam noong Mayo, inamin ni Rufa Mae na bagamat legal pa rin silang mag-asawa, pareho na umano nilang desisyong tapusin ang kanilang pagsasama. Pagbalik ni Rufa Mae sa Pilipinas, itinuloy niya ang kanyang mga proyekto sa showbiz. Ngunit kamakailan lang, isang netizen ang nagbahagi ng screenshot ng isang Instagram story na umano'y mula sa dating kasintahan ni Trevor. Ayon sa post, "Trevor and I had a mutual friend who happened to be his ex before Rufa. She just posted this on her personal I G. I don't know the details behind his death. Thinking about Rufa and their daughter. Sorry for their loss." Makikita sa I G story ang larawan ni Trevor na may caption na, "R I P Trev, thank you for all the good memories." Dagdag pa rito, may ilang netizen na rin ang nagbigay ng pakikiramay sa mga komento, gaya ng "Condolence to the family, rest in peace Trevor Magallanes." Dahil dito, mas lumakas ang espekulasyon online tungkol sa umano'y pagpanaw ni Trevor. May mga haka-haka pa sa posibleng sanhi ng kanyang pagkamatay, ngunit wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa pamilya o kay Rufa Mae Quinto ukol dito. Kung totoo man ang balita, dapat bang magsalita agad si Rufa Mae upang malinawan ang publiko? O mas nararapat ba na respetuhin muna ang katahimikan ng pamilya sa ganitong sensitibong panahon?